You know mga idol, tutorial kung paano magkabit ng brake light ng e-bike para sa aking Wuso e-bike. Uh, wala nga pala tong bolt, uh, nut pala, kaya kailangan nyo ng sarili nyong nut. Yan, buti meron akong mga parts na tornilyo. Uh, tinesting ko nga pala ang wiring nito. Uh, yung black and red, negative and positive yan. Yung black negative, yung red positive. Hindi ito yung gagamitin nyo sa inyong brake light dahil blinker to. Yan, tinesting ko siya. Yan, blinker siya. So, ang gagamitin natin dito ay itong yellow and white. Yung yellow, positive yan, uh, yung white, negative. Ayan, stay lang siya pag may brake light natin. Ilaw lang. Yun, ikabit na natin. Ito yan, sa likod ng Wuso e-bike, may dalawang butas dyan. Yan, sakto yan. Kabit ko na. Tapos itong wire, ilusot natin sa ilalim. Yan. Tapos sa harness ni Wuso, may kulay blue na wire doon. Ayan yung brake sensor. Kakabit natin yan dito sa yellow wire na may high level brake na label. Yan, nandiyan yan nakakabit kasama nung yellow wire ng brake light. Magkasama yan sila ng brake sensor. Yan, kakabit na sila magkasama. Tapos itong white na wire, kakabit natin to dun sa negative ng yan, negative uh, wire ng harness nyo. Lahat ng negative wire nakakabit na dyan, kasama ng mga signal light. Yan, dyan nakakabit yan. Gagawan ko lang siya ng sarili niyang wire. Ito, nagawan ko lang ng sariling pin yung brake light. Ayoko kasi mag electrical tape. Tapos ito, gumawa rin ako ng sarili kong pin ng negative at saka yung brake sensor. Kakabit ko yan dito sa brake light. Yan, nakakabit na yan. Tapos yan, ginawa ko na rin ng sariling pin. Pinagsama ko yung brake sensor at yung positive ng brake light. Sariling pin niya dun sa high level brake na yellow wire. Doon natin yan ikakabit. Double check nyo lagi yung mga wire nyo dahil baka magkaiba tayo ng kulay ng wire. Pwedeng maging saniya ng sunog, short circuit, tsaka pwedeng sumabog. Ito, ikakabit na natin yung yellow wire doon sa ginawa nating pin ng brake sensor at brake light.
Yun, nakabit na. Punta naman tayo dito sa harap. Dito sa harapan natin natin yung kulay blue na wire at saka yung negative wire na kulay black. Magkasama naman yan kasi yan yung brake sensor. Yun, yung black wire na kasama ng brake sensor, kukunin natin yan. Tanggalin lang natin yung electrical tape na kulay orange. Then yung black wire na yan, ikakabit natin dun sa positive line. Yung yellow wire na yan na madami. Andiyan nakakabit yung mga signal, signal light, horn, headlight. Andyan yung nakakabit. Kailangan kasi natin ng positive supply na galing dyan sa may battery. Tapos pag nagpreno tayo, yung positive supply pupunta yan dun sa brake light, iilaw yan. Tapos pupunta dun sa high level brake ng controller para may stop yung motor. Yan, balatan na natin kasi kakabit natin yan dun sa positive wire, dun sa yellow wire. Tapos ito, tanggalin na natin yung electrical tape na kulay orange ng positive supply, itong yellow wire. Check nyo lagi yung wire nyo na baka magdikit-dikit. Yan, natanggalan natin yung electrical tape. Kakabit naman natin itong black wire na tinanggal natin kanina. Magiging positive supply na yan. Kasi dyan nagagapang yung positive supply para umilaw yung brake light natin. Yan, ikabit nyo lang ng maayos para hindi siya yung naglulos o yung lumuluwag. Kailangan mahigpit yan.
Yan, nakabit na yung black wire sa positive supply. Pwede natin ito i-testing. Yan, susiyan na natin. Yan, bumukas na. Iyon o, nag-brake light na siya. Pag pipihit natin yung brake. Yan. Ito naman sa kaliwa, yan. Nailaw na din yan. Yan o. Yun mga idol, uh, after nyan, pwede nyo nang balutan ng mga electrical tape yung mga wire nyo para sa protection. Yun lang mga idol, baka naman. Thank you.